Atrasado ang swimming lessons ng higit apat na libong estudyante mula sa iba't ibang public schools. Yan ay matapos na biglang ipasara ng Taguig L G U ang Aqua Park ng Makati. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Laking panghihinayang ni Teacher Jade ng Guadalupe Viejo Elementary School sa Makati nang mapurnada ang kanilang swimming lesson nung Sabado. Higit isang daang estudyante mula sa grade four at five ang kanyang hawak. Pero nitong March three, isinara ang Makati Aqua Sports Arena o MASA.
Since pandemic po kasi, sobrang parang naging uhaw yung mga bata sa mga extracurricular activities, sa mga outside uh, school or off-campus activities. So ito po ay sobrang laking tulong sana po sa kanila. So ngayon po, parang naputol yung excitement ng mga bata.
Sa pagbisita namin sa MASA, bumungad sa amin ang gate na nakakadena, nakakandado pa. Mayroon ding nakapaskil na tarpaulin na ang pasilidad nasa jurisdiction na ng Taguig. Pero pansamantala itong isinara dahil sa kawalan ng kaukulang permit. Ang MASA ay katabi lang ng Makati Park and Garden na ipinasara rin ng Taguig L G U dahil sa kawalan ng permit. Pero depensa ng Makati L G U, walang legal na closure order ang Taguig para sa MASA. Ni hindi man lang daw nito inisip ang epekto sa mga paaralang may swimming course. Sa ngayon, wala pang sagot dito ang Taguig L G U. Para sa one P H, Reiniel Pawid, News five.